Samantala mga kabrigada, bilang ng mga apektado ng habagat at mga nagdaang bagyong Bising sa ilang rehiyon, abay lumobo pa sa mahigit ninety-seven thousand ayon yan sa N D R R M C. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na nadaragdagan ang bilang ng mga apektado ng habagat at bagyong Bising sa ilang rehiyon sa bansa. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, umaabot na sa ninety-seven thousand two hundred seventy-four individuals o katumbas ng thirty-one thousand one hundred six families ang apektado ng sama ng panahon mula sa Regions one, three at Cordillera Administrative Region. Bukod dito, labing pitong road sections at isang tulay ang naapektuhan kung saan tatlong kalsada pa ang hindi madaanan. Kabuang ang, uh, kabuang labing-anim na bahay ang nasira, apat ang totally damaged, habang labing dalawang partially damaged. Lahat ng totally damaged houses ay mula sa Region three, habang ang partially damaged houses ay naiulat sa C A R. Nagpapatuloy pa ang ginagawang pagtugon ng mga lokal na pamahalaan at national disaster teams upang matulungan ang mga apektadong residente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Power Cell Soya Coffee. Masarap, araw-arawin.